Palong-palo, mga takaw na takaw sa panalo. Kung mapapansin nyo dito, level 1 pa lang ako na parang pinagplanuhan talaga. Nagulantang na nga rin ako na halos akala ko yung mape-first blood ako dito. At balak ko pa ngang umuwi pero binubugaw pa rin ako ng Matilda dito. At yung nakauwi na nga ako, wala akong choice kundi maglakad dahil wala nga akong cable. Na first blood pa ang aming Ruby. At akala ko nga dito ay titigil na tong mga tokneneng na to. Pag ako talaga nakakuha ng blue buff, sasampalin kita ng sinabawan na blue buff. At nakakuha na nga ako dito pero siya ayaw pa rin bumalik sa kanyang lane. At yung medyo nakabuelo-buelo ako, napitas ko pa nga yung kanilang gold laner. At yung akala kong hihinto na tong mga tokneneng na to, nagdala pa nga ng isang pagkain kong kakainin ko. At dito dahil sa sobrang habol na habol ko, nadala na rin ng emosyon, pighati at kirot na nararamdaman ko nga kanina.
At sa mga ganyan na nga ang pagkakataon, kailangan mong dumiskarte.
Ay ako nga yung nagsilbing tagapulot ninyo ng kalat. At yung akala kong nahimasmasan na ang Benedetta, nagdala pa nga ng recruit. Isa ang tanong ko sa aking isipan, bakit ayaw nyo akong pakuwanin ng blue buff? Ganun ba kalakas ang aking presensya? At yung nakita ko nga yung nag-invade sa akin kanina ay binigyan ko agad ng isang kutos. At hindi ko nga rin alam kung parang ako lang atang mag-isang lumalaban. Tignan nyo yung mga kampi ko, lahat sila iwas na iwas sa blue buff ko at nadala na. Kaya sa mga hindi nakakaintindi, ganto talaga si Fanny kapag walang blue buff, one cable ulti. At dito pinaranas namin sa kanya kung gaano kahirap ang ini-invade ng walang kasama. Ang mali lang ng mga kalaban ay masyado silang pokus na pokus sa akin at palihim ng nagkaka-item ang mga kampi ko. At dito yung nakakuha ko ng blue buff ay sumusubok akong kumuha ng isa. At yung nakita ko nga yung kaninang ini-invade ako ay gigil na gigil ako. Ano, naimasmasan ka na ba? At yung parang na-realize nila dito na tumataba na nga yung kampi ko at ako nga ay hindi na masyadong pinupukusan. At malaya na akong nakukuha ang blue buff ko. At ngayon pinapadama ko kay Benedetta na masama din ang sobrang palong-palo. Hindi naman talaga masama na maging palong-palo ka eh, pero grabe naman kasi yung ginawa mo kanina at kakaltukan kita ngayon. At ngayon problemadong problemado na sila dahil sobrang taba na ng Hanabi namin at ako ang trabaho ko na lang dito ay alalayan na lang ang mga kampi ko. At makakaltukan ko na naman nga ang pasimuno sa lahat. At mapapayo ko lang sa mga gustong mag-invade dyan ng araw-araw, hindi masama mag-invade ng araw-araw. Ang masama ay yung pokus na pokus kayo sa blue buff. Ang totoong trabaho talaga ng mga assassin user ay mag-centralize lang ng laro, i-balance at alalayan lang ang bawat lane. Lesson learned, wag palong-palo.